Sarah Lahbati, pinalayas nga ba ng anak na multi-billionaire na si Zobel sa isang after-party sa BGC? Alamin natin ang balita mula kay Radyoman Alehx Furaque.
Usap-usapan online ang umano'y pagpapalaya sa aktresa si Sarah Lahbati ng anak ng multibillionaire na si Zobel sa isang after-party sa Medusa Bar sa Taguig City. Sa ulat, sinasabing may nakakita kay Rocio Zobel, anak ng multibillionaire na si Inigo Zobel, na dumating kasama si Pia Wurtzbach at Georgina Wilson at tatlong iba pa sa bar. Ilang sandali pa ay dumating na rin si Marty Romualdez, anak ng dating House Speaker na si Martin Romualdez. Matapos nito'y dumating naman si Sarah Lahbati. Nagbago man ang atmosphere sa loob ng bar sa pagpasok ng aktres at dali-daling lumapit si Rocio sa kanyang amang si Inigo. Makalipas ang ilang sandali ay may kinausap ang nakakatandang Zobel at kasunod nito ay ang paglapit ng staff kay Sarah at pinakiusapan nitong lumabas na sa lugar. Kaugnay nito, nagbahagi naman sa kanyang Instagram story si Sarah ng mga katagang "Judge me na lang, katamad mag-explain," na tila ba ayaw na nitong pag-usapan at palakihin pa ang issue. Matatandaan na naiintriga ngayon si Sarah bilang bagong karelasyon ni Marty habang si Rocio naman ang dati nitong kasintahan. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, TatakRMN.